Lutong pansit naman tayo ngayon, mga idol. Ito yung ating fresh Miki. Mayroon tayong tinadtad na gulay. Yan ang ilalagay natin sa ating pansit. Ito naman yung ating kalamansi. Lalagyan din natin ng pulang sili ang ating pansit. At ito yung sangkap, sibuyas, bawang. Mayroon din tayong karne ng baboy, karne ng manok, at mayroon din tayong kikiam na panghalo. Alright, mga idol. So ngayon, nakaprepare na yung ating panluto. Uunahin muna natin ang ating taba ng karne ng baboy. Isasangkutsa lang natin to, mga idol. Alright. So magandang araw sa atin lahat, sa mga followers ko, magandang araw din sa inyo. Ayan. Lutong bahay lang ito, mga idol. Ngayon, pwede na natin ilagay yung ating karne ng manok. Yan, isasangkutsa na rin natin yan, mga idol. Mamaya-maya lang, ilalagay na rin natin yung kikiam. Alright, mga idol. Yan, masarap kumain, mga idol, pag sariling luto. Nakatipid pa. Maya-maya lang, mga idol, ay pwede na natin ilagay yung ating kikiam. Alright. So shout out, shout out sa lahat ng mga followers ko. At kung bago ka lang sa page ko, paki-follow na rin at maraming salamat. So ayan, mga idol, nasangkutsa na natin yung ating karne ng baboy at karne ng manok. Atin naman isunod tong ating kikiam. Yan. Yan lang ang atin mga panghalo sa ating pansit, mga idol. Lutong bahay lang tayo. Budget tipid pero sulit. Alright. So ayan, mga idol, nasangkutsa na natin lahat yung ating mga panghalo, yung karne ng manok, baboy at kikiam. Ngayon ay atin naman itong hahanguin para makapaggisa naman tayo ng sibuyas at bawang. Alright, mga idol, simpleng luto lang tayo, mga idol, lutong bahay lang gagawin natin. Yan. Kahit hindi gaano marami ang halo sa ating pansit, masarap yan basta tayo nagluluto. So ngayon, maggisa na tayo ng sibuyas, bawang at saka itong ating siling pula. Masarap, mga idol, yung fresh Miki ay nilalagyan ng kaunting sili para mahalang-halang. Alright, mga idol, so ngayon ilagay na rin natin itong ating gulay. Yan, half cook lang ang gagawin natin sa ating gulay, mga idol. Yan. Simpleng luto lang, mga idol. So ngayon, pwede na natin hanguin itong ating gulay. At tayo naman ay maglalagay dito ng tubig sa ating kawali para naman mailagay yung ating fresh Miki. Alright. So kung nagustuhan nyo ito, mga idol, magluto rin kayo sa inyo ng ganitong luto. Tipid na tipid. So ngayon, ito na, lalagyan natin ng tubig, mga idol. Yan. Lagyan natin ng kaunting paminta. Lagyan natin ng kaunting Magic Sarap, bitchin, at saka lagyan na natin ng toyo. May patis na rin natin na ilalagay, mga idol. At ito na yung oyster sauce, ilagay na rin natin.
Takpan natin, mga idol, para kumulo agad. Ito na yung ating fresh Miki, mga idol, nag-aantay na yan para mailagay sa kawali. At ito na mga ating mga panghalo, luto na rin yan. Ito na rin yung ating gulay. Budget tipid lang tayo, mga idol, simpleng luto. Ito na, mga idol, oh. Kulong-kulo na yung ating tubig. Yan, atin lang halo-haluin, mga idol, muna. Shoutout sa lahat ng mga followers ko. At kung nagustuhan nyo itong video to ay pakishare na rin. Paki-like, paki-comment na rin, mga idol. Titikman muna natin. Okay ng lasa, mga idol, ilagay na natin si fresh Miki. Ayan, mga idol, oh. Yan, masarap ang fresh Miki, mga idol, na pinapansit, may kaunting sabaw siya. Alright. So mga ilang minuto lang, mga idol, luto na itong ating pansit. Yan. Simpleng luto lang ito, mga idol. Lutong bahay lang ang gagawin natin. At ito na, ilalagay ko na yung gulay. Alright. Ayan, shoutout nga pala dyan sa amin, sa Bisaya. Ayan, shoutout sa mga taga Leyte. Ito na naman ang aking niluto ngayon. Pansit naman tayo. Budget tipid itong aking niluluto. Simpleng luto, lutong bahay. Yan, ganitong gawin nyo, mga idol, para makatipid. So ngayon, mga idol, pwede na natin ilagay yung ating kikiam, karne ng baboy, karne ng manok. Ayan, ilagay na natin yan. O, di ba? Luto na, mga idol, yung ating pansit na fresh Miki. So maraming maraming salamat, mga idol, at ito na yung ating pansit, luto na. Pwede na tayong kumain. Magandang araw sa atin lahat at mabuhay po tayong lahat.